Magandang gabi. Ang ating top story, walang papel o anumang kinalaman ang Malacanang sa pagkaka-impeach kay Vice President Sara Duterte, ayon mismo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May hirit naman ang dating Duterte spokesperson na si Harry Roque sa mga kongresistang sumuporta sa impeachment. May balitang A to Z si Stanley Gajete.
No, the executive cannot have a hand in the impeachment. Walang role ang executive sa impeachment.
Ito ang iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos i-impeach ng Kamara si Vice President Sara Duterte. Aniya, constitutional mandate ito ng Kongreso at hindi ng ehekutibo.
From this point on, I'm just a very interested <laughs> observer. But again, I don't appear, I will not be part of it. There will be no representation from the executive. Why should there be?
Nitong Miyerkules, bago magsara ang 19th Congress, na-impeach sa House of Representatives si VP Sara matapos makamit ang suporta ng mahigit 200 mambabatas. Agad namang nagpahayag si Davao City Representative Paolo Duterte na pamumulitika ang lahat ng ito kasabay ng tila pagbabanta sa gobyerno. Pero hindi na ito ikinagulat ng Pangulo.
What else would he say? Alam mo naman sabihin niya, tama lahat yan. Dapat talaga siya. It's nothing surprising. We've heard these statements from Congressman Pulong before.
Mariin ding itinanggi ni PBBM ang akusasyong nagkabayaran sa mga kongresista.
I heard also the assertion that may ganon. I don't think so. Overwhelming ang boto ang pumirma. At yung sa, ano ba yung pumirma, 215. Ang pagkaintindi ko, that meron pang mga congressman na gusto sanang pumirma pero out of town. So hindi sila makapunta para pumirma.
Sa kabila ng pagtanggi ng Pangulo, numero unong lumagda sa impeachment ang kanyang anak na si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Tingin dito ni Gabriela Representative Arlene Brosas.
Kung bakit siguro nauuna si Sandro Marcos doon sa pagpirma, syempre niresulta na rin ito ng bangayan ng Marcos at Duterte. Ibig sabihin, tumitindi yung kalagayan ngayon at ito ang ibinubunga.
Makikita rin malaking bilang ng mga mambabatas mula Mindanao ang lumagda para mapatalsik ang bise.
41 out of 60 doon sa Mindanao congressmen ay pumirma.
So, it entails, ibig sabihin, na even sa kanilang mga lugar, kanilang mga constituents, nagbabago na ang kalagayan.
Pero buwelta naman ni dating Duterte administration spokesperson Harry Roque sa mga pumirmang kongresista.
Tignan nyo kung paano ang boto ninyong congressman at kung sila o silang ang kanilang mga asawa, kanilang mga anak ay papalit sa kanila, alam nyo na po ang husga natin. Huwag nating iboto kahit sino dyan sa 215 na lumagda.
Sa kabila nito, handa namang magtawag ang Pangulo ng special session kung hihilingin ito ng Senado para mapabilis ang pagdinig ng kaso. Para sa Balitang A2Z, Stanley Gajete.